Pinarangalan ng ilang tinaguriang hero dogs na naging katuwang ng mga otoridad sa search and rescue operation sa nangyaring landslide sa Masarat, Davao, Te Oro. Yan ang ulat ni Regine Lanuza ng PTV Davao. Pebrero 9, nang na-rescue ang tatlong taong gulang na batang natabunan sa landslide sa Masaramako, Davao, Te Oro. Nakita ang bata sa tulong ng search and rescue dog ng Philippine Coast Guard District, Southeastern Mindanao na si APA at ng handler nito na si CG Petty Officer 2, Alfie Baba. Ilang bangkay rin ang na ni APA. Kabilang si APA sa unang rumisponde sa nasabing lugar matapos ang nangyaring landslide. Dahil dito, binigyan ang parangal ni Vice President Sara Duterte si APA at si GPO2 Baba kahapon. Yung pag may mga trahedya talaga, simpre titignan mo yung paligid. Sa challenge na yun eh, si, di mo alam kung uulit yung guguho ulit yung naglang slide, baka maulit ulit. Kaya challenging yun para sa amin as a handler and to my dog na mangyaring ganon. Bukod kay APA ay pinarangalan din si Ivy, Britney at Tifa na mga sar dog din na sumama sa nasabing operasyon. Ayon kay VP Sara, malaki ang naitulong ng nasabing opisina sa mga residente ng barangay Masara sa halos isang araw na isinasagawang operasyon. At din nakikita sa resulta ng inyong uh, trabaho ang uh, mga achievements and accomplishments ninyo ni APA dahil mahal ninyo at gusto ninyo yung trabaho ninyo. Ikinatuwa ng commander ng nasabing opisina ang binigay na parangal sa kanila. Malaking bagay umano sa kanila na nakita at kinilala ang kanilang nagawa. Ang nasabing parangal ay magsisilbing inspirasyon sa kanila na magpursige. Ang atin mga ano, yata K9 teams, uh, lagi naka-standby for any uh, eventualities kung any incident na kailangan yung response namin lagi kaming handa uh, hindi lang with regards sa coast guard functions even with the functions ng ad other counterparts pwede nilang i-request e yung aming K9 teams para ano tumulong or assist dahil dito plano ngayon ni Commodore Murphy na ma mairekomenda na ma-promote si CGPO2 Baba Regine Lanuza, para sa Babansang TV sa Bagong Pilipinas